Magandang uh, gabi po sa inyo lahat. Alam kong malungkot tayong lahat sa nangyari, no? At... Alam nyo, kwento ko lang po sa inyo ang huling balita ko kay Tatay Digong. Matagal kaming magkasama. Alam nyo higit pa sa tatay ang turing ko sa kanya. 1998 una po akong nanilbihan sa kanya. Hanggang 2022 kahit senador na po ako sinasamahan ko siya hanggang sa Huling araw ng kanyang termino, sumama po ako hanggang makauwi siya sa bahay niya noong June 30 of 2022. Alam ko yung hirap nanya, halos hindi na nga maka makasuot ng medyas. Sino'ng magme -medya sa kanya doon? ko sa Alam nyo, nakausap ko kaninang madaling araw si Attorney Medialdea pagkatapos ng hearing nila at saka si Ma'am Hanilet. Kaya siya nag... ganun siya magsalita. Dalawa ang dahilan. Maaring nag sa oras at ang pinakamasakit sa lahat yung sinabi sa akin ni Attorney Mijaldea na hindi binibigay sa kanya yung gamot niya. Alam niyo ba? Ni hindi nga niya alam kung ano yung gamot na iniinom niya. Binibigay sa kanya ng nurse niya. Anong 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 gusto nilang gawin kay Tatay Digong? Kung kaya nilang ipadala si Tatay Digong doon, gawan nyo ng paraan paano siya ibalik dito. Gusto nyo basahin ko yung mga medisina niya? A ako ang... Ano, minsan nagte-twitch yung kamay niya, sabi ni Bingbong Kapon. Kaya sa lahat ng mga politiko na nakinabang kayo sa panahon ni... Napinansin kayo ni Tatay Digong. Anim na taon kayong pinansin ni Tatay Digong. Yung iba dyan, pinupuntahan pa namin yung birthday. Makakatulog pa ba kayo? Ha? Tulungan nyo naman si Tatay Digong. Alam nyo, hindi naman tatakas si Tatay Digong. Nung Sabado, maraming nagpapayo sa kanya. Kami, sinabihan namin, Tatay Digong, pagpaliban mo muna. Pagpaliban mo muna yung pagpapauwi mo rito. Alam ni Mama Anilet yun, alam ni Ies yun, alam na mga kasama niya. Dahil meron na pong threat sa kalusugan niya, sa buhay niya. Hindi natin alam eh. Pero mas pinili niyang umuwi at harapin. Ibig sabihin nun, hindi tatakas si Tatay Digong. Hindi tatakbo si Tatay Digong hindi lang niya kaya tumakbo. Nakasungkod. Kaya pa ba niya tumakbo? Mga politiko, nananawagan ako sa inyo. Pinansin namin kayo sa anim na taon, hindi kayo pinabayaan. Tulungan niyo naman si Tatay Digong. Tulungan niyo naman. Nangungulila lahat. Alam nyo, hindi, pagdating niya, ako mismo, meron na akong pass para sunduin kasama ko yung tatlong doktor niya. Dahil schedule po sa magpa-check up sa Cardinal Santos. Pero, bagamat, since 2022, di na kami nagkaka... Alam niyo, 1998 hanggang 2022. Halos araw-araw kami magkasama. 360 days out of 365 days magkasama kami. Noong 2022, may trabaho na po ako bilang senador, hindi na ako nakakasama sa kanya. Pero hindi ko po pinapabayaan yung medical niya dahil yun po ang pinangako ko sa kanya hanggang sa pagtanda niya. Hanggang sa kamatayan niya, hindi ko po siya iwanan. Lalong-lalo lalo na po sa medical. Alam niyo, nakaraang apat na buwan, monthly siya nagpapa-check up. Yung dinidrip po siya. You may check with the doctors. I-check niyo sa hospital. Nasamahan ko siya doon, dinidrip siya para kumaba ang kanyang buhay. Scheduled siya March 12. Pero ngayon, Pati gamot ipagkakait. Sinong mananagot niyan pag may nangyari kay Tatay Digong? February! umpisa nung December. Diyan sa Cardinal. Sinamahan ko siya. Kasama si Ma'am Hanelet. Enero, bumalik uli kami. Pebrero, bumalik uli kami. March 12 po siya schedule uli. Para sa pagpapagamot niya. Pero pinagkait nila. Pati gamot. Ayaw ibigay sa kanya. Alam niyo, wala siyang sinelas. Pati sinelas. Pati sinelas niya. Wala. Nakapaa. Guli namin pag-uusap, nasa eroplano siya. Sabi ni Atty. Medzaldea, nakapaas siya. Buti na lang, may nagsuot lang kanyang suot kahapon. Hindi niya kaya. Ang lamig doon. Alam niyo, salamat sa piloto niya. Isang co-pilot doon. Binigay niya yung kalo niya kay Tatay Digong dahil alam nila malamig. Bina, binaba siya sa stretcher, mag-isa siya. Hindi alam ni Atty. Medjaldea saan siya dinala. Alam ko nangungulila kayo, nakausap ko si Kitty kahapon. Alam niyo, bilib ako kay Kitty. Sa murang edad na 20, dapat hindi siya kasama sa politika. Dapat nag-aaral siya ngayon. Pero sinama siya sa dumi ng politika. Tinawagan ko siya kahapon. Sabi niya, ninong niya ako eh. Sabi niya, ninong bong. Hindi ko mapigil lang umiyak. First time ko umiyak talaga. Na <laughs> kausap siya. Sabi niya sa akin, Ninong, ikaw na muna ang tatay ko. Hindi, wala na akong tatay. Sa murang edad na... Pero matapang si Kitty ah. Sobrang tapang ni Kitty. Sabi niya Ninong, be strong, be straightforward. Ito yung panahon na magkaisa ang Pilipino. Magkaisa tayo para kay Tatay Digong. Nakikiusap po ako, manginahon po tayo, huwag po tayo gumawa ng bagay na ibabalik sa atin. Mga Pilipino, magkaisa po tayo para kay Tatay Digong. Importante muna ang kalusugan, kaligtasan at kalayaan ni Tatay Digong. Alam ko mga politiko, nakikinig kayo. Konsensya naman kayo. Anim na taon kayong minahal ni Tatay Digong. Pinansin kayo, minahal kayo, pinaglingkuran kayo. Sana naman, wag nyo na mangayaan. Sabi ko nga, makakatulog pa ba kayo sa gabi? Pakikita nyo si Tatay Digong ngayon doon. Sipin nyo, September. Anim na buwan. Anim na buwan. Kakayanin kaya ni Tatay Digong yon Anim na buwan. Ang pag-aantay niya. E kung tayo nga, maalala ko nung presidente siya, marami kaming pinauwi na OFWs. Sa totoo lang, kami, ako mismo. Sa Bahrain, meron isa dyan na sentensyahan po ng uh, death sentence. Ginawa namin ni eh, Tatay Digong ng paraan, sumulat sa King, sa Saudi. Humi Hanap kami ng mga kaibigan na tumulong sa blood money para makalaya. So, ibig sabihin... Pilipino yan. Gusto natin makabalik dito. Gagawin natin ang lahat ng paraan. Ito, bakit baliktad? Bakit ay pumayag? Bakit sila pumayag na ang taong nagmahal sa atin? Minahal tayo, pinagliguran tayo. Sa totoo lang, ayaw naman niyang tumakbo eh. Dahil sa inyo, Ginawa niya po yun. Ito bang kabayaran sa ginawa niyang pagsasakripisyo, pagmamahal at paglilingkod para sa bayan? Sabi ano, mga kababayan ko, tulungan tayo na ay, balik si tatay, digong. Alam ko, nangungulila kayo. Alam ko, maraming Pilipino. Halos hindi makatulog. Hindi tayo makatulog. Alam nyo, marami ako na rin eh. Mara, yung iba, kahit hindi natin kasama sa politika. Marami nagte-text sa akin, hindi nila matanggap. Na, bakit hinayaan, payaga na magkaganon? Kikiusap po ko. Alam ko, nakikinig naman po kayo. Kung kaya niyong dalahin si Tatay Digong ng ganon kabilis, sana ibalik niyo po dito sa amin. Nangungulila po ang Pilipino. Sa mga kapatid ko Muslim, sa lahat, Basilan, Holo, Sambuanga, sa Mindanao, salamat sa inyong suporta. Ah. Mga FW, alam ko, wala kayong tulog. Salamat sa inyong pagmamahal kay Tatay Digong. Mga taga Bisayas, alam ko mahal na mahal niyo mga Bisaya. Salamat. Kahit dito sa Luzon, alam ko nangungulilan tayo. Na. Dasal po tayo. Please lang. Yan lang po ang pakiusap ko sa inyo. Pag uh, sana huwag siya pabayaan ng Panginoon. A ako po ay natatakot. Natatakot sa kanyang kalagayan. Eh, sanay po siya na inaabot sa kanyang lahat. Damit, pagkain, itong medisina po. Ito, alam niyo ako nagpapadala ng medisina sa bahay niya. Linggo-linggo yan. Ang dami nito, Lirica, Crestor, Pletaal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27 na gamot sinong mag-aabot sa kanya. Meron siyang, totoo yung, meron siyang oxygen concentrator. Dahil dun sa burgers disease niya na 80 years old, kukulong nyo pa. Sa banyaga pa. Alam nyo, minahol lang ko kayo. Alam ko mahal yung tatay si Digo. Mahal natin si tatay Digo. Magkaisa tayong lahat, mga kababayan ko. Alam nyo ngayon, taming naninira sa amin ni pato Kanina, sinasabihan kami na naglaglagan, mga ganun. Alam nyo, huwag kayong maniwala sa mga yan. Yan ang tinatawag na gusto nila kami hilain pababa. Gusto nila kaming sirain. Ako naman po, buklatin yung pag namatay ako, buklatin yung katawan ko. Duterte po. Wala po. Halos wala po akong panahon sa anak ko. Wala akong panahon sa tatay ko. Tatay di ko na po ang naging tatay ko. From 1998 hanggang 2022. 24 years yan, araw-araw kami magkasama. At sinabi ko sa kanya, Tatay Digong, hanggang kamatayan mo, hindi kita pababayaan. Lalo na sa medical mo. Ngayon, sino na po mag-aabot ng milisena niya? Sa mga nagpakulong sa kanya, makonsensya kayo. Makakatulog pa ba kayo? Para nyo kaming kinuna ng Ama. Amin salamat po sa inyo. Pagdasal natin si Tatay Digong sa kanyang mabilis na kalayaan. Pagdasal natin ang kanyang kalusugan. Sa totoo lang po, yun po ang aking kinakatakot, ang kanyang kalusugan. Sa totoo lang po. Sa totoo lang po. Kung kakayanin niya ba? Anin ang buwan? Pagkakait mo yung medisina? Kung narinig lang tayo ni Tatay Digo ngayon, alam na alam niya na gaano natin siya mahal Buong Pilipinas po, nangungulila. Kasal tayo.